Happy birthday! Happy birthday! Ito ang ulam mo! <laughs> Tawa na kami, ano, palibasa inubos niya yung ulam.
Ah, yan, ubos.
<laughs> Maaga pa na dito yan kasi marami kami lulutuin. Aray!
Ay, kaya pala pa yan.
Maraming lutuin yarn. Umalengke yarn.
Special yan ngayon.
Ah.
Special.
Ngayon lang, girl. Grabe ka naman. <laughs>
Ngayon lang. <laughs>
Ito yung post ni Ann Oting. Ah, yari ka.
Bagay.
Save mo na agad!
Speech! Speech na lang ni Ann.
Ah, speech, speech. Ngayon na, kaysa sa Harabas pa. Dali.
Bagay.
Ara! <laughs> Hindi, kilig.
So, si Ipman, ang bigay sa'yo, 2 kilos na pork.
Wow.
Galing!
I-barbecue natin?
Hindi!
Oh.
Idagdag ko sisig.
<laughs> Paglabas sa CR, kapal na mukha.
Sisig.
Sa'yo, sisig, Ann?
Yes.
Sige.
Tago-tago sa akin iping yung karne na yan, sa'yo lang pala ibibigay. Gustong gusto ko magluto ng pork binagoongan eh.
<laughs> Ano, pork binagoongan?
Para
Oo.
Gawin natin.
Pork binagoongan.
buti maghiwalay pa sila ng
Hindi, next time eh. Para kay Buji na nga yan.
Hindi na susunod na ipang-ulam.
Gusto ko yun. Hindi ko pa naano yun. O sige, mamalengke na nga rod tayo. Sino sasama?
kami sama ni Lahat.
Sige.
Sa Carla.
Ayan ang handa ni Buji.
Yung mga ka-shake girl, ano natin ngayon, birthday.
Oh. Anak ko, mukhang requestan tayo dito ng kung ano ay i-off na natin.
Medyo
<laughs>
matanda na rin tayo, kaya dapat magseryoso na tayo sa buhay.
Kailangan paglilibangan natin.
Hindi na dapat tayo, ano.
Hindi na masyado naghanda.
Si Chino.
Sa edad natin dapat matured na tayo.
Ka.
Araw ah.
Sino?
Aray, ah, chik, chik, chik. Ipakiss mo daw kay Ana. Kiss, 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 kiss. <laughs>
Uy, uy!
Si Nico. Ano, babe?
Ay, babe, oh.
Chick?
Uy!
Chick?
Kay dad lang ni Nico si Buji.
Bulo-bulo.
<laughs> Dapat magseryoso. Yamo na yan.
Hindi ka na madapa ang anak ko.
Natakot siya sa ano. Yan na! <laughs> Oh, so let's get ready to rumble na. Breakfast muna tayo. <laughs>
Ano? Getting to rumble ka?
Let's get ready to rumble.
Oh, let's get ready scramble!
Yeah. <laughs>
<laughs> Yun! Mga shake.
Oy, in fairness ah, fresh pa rin tayo sa video.
Yes.
Kasi may ano yan eh, <laughs> may filter.
May sunscreen. <laughs> Akala ko sunscreen.
So, ayan, namili kami. Grabe naman yung gagayatin dito. Next! Next ah. Uy, may buto?
Hindi niyo pala dapat pinatanggal yun.
Nako! Nako! Nako!
Alisin na lang, alisin. Alisin na lang, tapos lutuin.
Pampaano pa yan? Hindi marunong sinaldo. Basta sinabi lang, sige karni.
Dapat liempo talaga para walang tapon, ano? So, sisig. More sisig. And then sa amin naman, gulaman.
Ah, alam ko na. Ang gawin mo dito, te. Tanggalin natin yung buto, tapos iihaw mo ba yun sunod?
Maha.
Ang sabi mo.
Pwede rin. Yung ribs, no?
Tapos iihaw natin, oo.
Okay, yung kay nanay, meron ng maha. Nandito na.
Where's the maha?
Yeah.
Wow! Pansit.
Sila na magluto ng pansit. Oh, color ka na with your new coloring pencils. Sabi oh. Sige, let's go na tayo.
Salubungin mo ng kilay mo.
Start na tayo mag ano-ano dyan.
So guys, ito po, may buto po yung liempo.
Ewan ko ba dyan kay Naldo? Si Naldo kasi ang aming <laughs> pinabayaan magbili doon, magbaba kasi nasa lansangan talaga.
Yeah.
Sinisi pa si Naldo eh, no? Sorry na. Sabi mo, babe, kadami.
Sabi ko, kadami na yung pangsisig na ganon.
Hindi pwede yun.
Sawaan na kayo mag ano, Sawaan na si Ann maghiwa-hiwa.
Sawa na si Ann. <laughs> Sigaw siya, eh, aba, wala naman ninyo tulungan.
Bye-bye!
Tulungan niya ako!
Wala na nga yung pansit dito, hindi na
Kayang-kaya yan. Ito sa akin, buko pandan.
Anong nalatay mo?
Buko pandan.
Ayan, ano nasa likod mo?
Maha, nasabi ko na yan kanina.
Ah, nasabi niya.
Late ka na.
Sorry na busy eh.
Dati dun ka sa upuan, dati.
Yung binibili na ano, yung Jelly Mom, may kasama siyang flavor.
Yeah.
Pandan flavor.
Oo. Pero ano siya, nilalagay siya. Hindi siya may mix doon ha. Nilalagay siya kapag yung luto na, naahon mo na.
Sa buko na mismo, pagka...
Hindi, dyan sa gulaman. Bago mo siya patuyuin. Bago mo
Pero
Ah, okay.
siya
ako, te, hindi ko inuubos yan. Masyado na kasi matapang.
matapang. Siguro isa lang for the whole ano, or dalawa.
Or dalawa.
Matapang ka, ha?
Oo. Sa dalawa kasi, isang ganyan. So, anim, kaya tatlo.
Mm.
So, pwede na nga dalawa na lang for six, ano.
Mm.
Buti nga may kasama na ganyan dito.
Mga artificial flavoring.
Nagpakuha ka ng asukal, te?
Ah, hindi.
Ay, lalagyan niya, no?
Meron naman tayong asukal dito.
Asukal, oh.
So, kaya hindi na kayo
Pero ayoko sanang gumamit ng ganito eh. Ayoko to.
bumili ng pandan talaga.
Yes, yes.
Actually.
Mm.
Nagets mo? Ang tagal ah.
No.
Loading, loading ka mo.
Dati, loading ka, girl.
<laughs>
Dati bukod yan da, ano, bukod yan dati. Ay, nako!
Bibili ka pa ng flavor.
Gagawa ka talaga ng kapakakatasin mo yung pandan mismo, Nay.
Doon mo ka mo ilaga yung ano, doon sa may dahon.
Oo, doon. Doon mo ilalaga yung yon.
Gulaman.
Pero namimiss ko yun kasi naalala ko yung bata ako, yung nakatira ko kay Lola.
Oo.
Sa may bomba nila, may mga pandan.
Mm.
Ay no? Ilagay ni...
Tapos, kabango-bango talaga yun pagka pinakulo.
Oo. Tapos, malala niya ini-experience ko yung dati eh, bata. Bata pa ako.
Sa kanin, nilagay sa kanin.
Ba't matanda ka na ba? <laughs>
Hindi. Hindi kaya mga ano baga, mga 6 years old, ganun.
Ah, kabataan pa.
Nag-outing kami. Sarap na sarap talaga ako sa pandan. May kasama siyang corn. Pero yung ginamit nila yung dahon lang. Lasang-lasa talaga. Yung amoy baga, hindi mawala.
As in, actually.
Uy, lagyan natin ng ano rin yan, mais.
Pwede man, sabi niya nga.
Buko pandan mais. <laughs>
Oo, masarap pag may corn.
Buko mais pandan.
Buko mais pandan.
Madami tong ano, sahog.
Lagyan din natin ng ano yan, ng sisig yan.
May nata.
Guys.
<laughs>
Lagyan din natin ng munggo.
So, dalawa po ang menu ng sisig mamaya.
Lang, ano, Nay? Munggo, yan.
Good luck sa kabilang sisig. Kung sino man ang gumawa.
Nagmerienda.
Paano ang sisig mo?
Yung ganun sa dati.
You want
Fry?
Oo.
Hmm.
Sa kanila yata, ano, pangpulutan.
You want? No.
Mas karaniwan
Ihaw yon, ihaw.
Juice lang na malaki.
ihaw yun. Sa amin, yung akin naman daw ipang ulam.
You want?
Hmm.
Kaya sabi ni Buji, gawin ko daw. Sabi ko, eh di parehas na tayo.
Hindi.
Hindi, iba yung sa'yo.
<laughs>
Iba daw yung sa akin.
So, madami kaming ano ngayon.
Iba ka.
Parang pasok ngayong taon. Parang ang hilig nating magpatlak ngayon.
Mm.
Oh, di ba?
Ay, oo nga. Simula nung Christmas party.
Christmas party. Parang naisipan natin na, okay nga pala, no? So, ayan, nakalimutan ko na mag-vlog. So, sobrang dami <laughs> na gawain. Ano ikaw?
Lapit na.
Mga ilang percent na ang pagpiprito mo?
Ano na lang. 65%.
<laughs> 65% pa lang?
Hindi, ito double fry ko na lang.
Ah, sige. So, as of me, ito na siya. Nahalo ko na ang aming pandan. Ay, ang pandan. Nagayat ko na ang aming, ano nga to? Gelatin. Charot. Ano nga tawag dito? Gulaman! Kasi ito na yung aming buko. Ready na. Pag ito ay hindi pa ano, I mean, marami pa rin, sasama ko to. Pero pag hindi, gawin na lang natin tong ano, sa gulaman, ganun. Bukas. Sunday bukas eh. Okay, so we are done with the cheese. We are done with the gulaman.
Ito na si Nico.
Wala pa rin. Tayo ngayon sa aming ang dami. Ay, may gunting tayo dyan, oh. Wala kasing magde-dessert, kaya naisipan kong sa amin na lang dessert. Namimiss namin yung mga
Bango! Favorite ko talaga yung pandan.
ano?
Parang laki.
Ano na yan?
Since you're here, babe,
Hmm.
try mo to. Taste test.
Wow, dami.
Super.
Parang mas marami yan ngayon kaysa nung...
Sampung buko.
Nagparami din yung gulaman. Pero ang sarap niya.
Hmm.
Diba, kita?
Sakto lang. Sarap.
Ganito yung gusto namin gawa, yung marami. <laughs> Marami.
Yung di, yung...
Para hindi yung wala, no?
Ay, wala na.
<laughs>
Sarap. Masarap din yung sisig ah.
Siyempre. Gawa niya.
Hindi, kaya nyo yan. Ba't hindi kayo, hindi nyo tadtarin?
Mas madali kasi pag ganito.
Mas madali yan.
Yes.
Mas madali ang ano, ako magtadtad baga.
Ayun, yun, yun.
Ay, sa Bulacan yata, ganyan lang. Mabilis.
Mas mabilis ang ano, tadtad.
Oo na, ikaw na magtadtad.
Ay, baka daliri mo ah.
Dali na.
Sige na, carry na yan.
Okay, pero tuloy nyo na yan.
Nagawa na eh.
Nagawa nyo na eh. Baka kasi pagka tinadtad ko, iba na yung maging texture ng ano nun.
Iba na.
Iba na maging texture ng karne. Baka ako pa masisi mo. Yung lasa niyan. Si Kuya Da kasi tinadtad eh. Kinugupit lang namin.
May kinalaman.
Magtawa naman kayo, nag-joke ako eh. <laughs>
Ang daming buko, sarap.
Pingi pa.
I-off ka mo muna. <laughs> Makain muna tayo.
Finally. Pero long time ago, I'm done!
Break lang kami, guys. Oo.
Doon na yan?
Yes!
Pwede na tadtarin yan.
Init-init po. Kaso ako dyan.
Tanggalin ko na to. I-off ka muna kasi at kumain ka na. <laughs>
Ah, game. Vlog, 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 vlog.
Muna, magangipin lang ako.
Vlog, vlog, oh, vlog, vlog. <laughs>
Pisain mo yung muscle mo.
Wala man akong ga-gym. Maling susi yung nadala ko. <laughs>
Aroy, saan punta yan?
Nag-LBC.
Uy!
Salamat po sa mga umorder po ng ano, Harabas
Nag-order. Yeah! Thank you so much po.
Eh, kahit po hindi ako namatirhan, sige lang.
Outdoor Wear. Ito.
Huwag ka mag-alala na may batch 2 pa, batch 3, batch 4 hanggang 5.
Bilhin na lang muna nila, saka na lang ako pag yung huli-huli na.
Uy, magpaliwanag tayo. Bakit sa plastic natin nilalagay?
Anong plastic?
Para mabilis.
Sa dubag.
O, ikaw magpaliwanag, ikaw ano.
Wala po kasi kaming siplak.
4 na eh.
Oo. Eh, 4 o'clock na po. Kailangan madaling ano siya.
Anong oras daw ba doon?
Kapitan ng lamig. Yung early dinner, mga 5 siguro.
Ah.
Di pa nga kami nakaligo eh. Yung ano nga dito.
Mabilis na naman, pag-open.
Di pa nakaligo oh.
Di ba nakaligo yan?
Hindi.
Uy, maligo.
Hindi mo nga naka...
Uy, bagay! Maano ka?
Pasma.
Pasma.
Para po madaling lumamig sa ref. Pero, pagdating doon, ilalagay naman namin sa baunan. Tsaka yung iba naman na hindi namin dadalhin doon, ibabaon na. Wow, nagpaliwanag talaga. O, shout out sa mga ano, taga-Pinas na gumagawa din po na yan na, or kung sa ibang lugar, no, yung nilalagay sa ziploc. Wala na po talaga kami ziploc.
Mm. Ay, oo, sa Ziploc nga nila nilalagay.
Oo, dapat. Para madaling maglamig na. Kaso, ano na. Baby, imaginein mo, ilang llanirang ganyan ang ginayat-gayat ko.
Saan?
Gulaman. Kaya ako natagalan.
Balak ko pa sana matulog. Alam mo ba, kala ko mag-idlip sana muna ako.
<laughs>
<laughs> Pag nag-idlip ako, yari ang alas 5, di pa to tapos.
Ay, balik tayo sa outdoor wear.
Yes, yes, yes.
You know, shoutout po kay ano, kay Ma'am Jennifer Ancho. Sir Felix Varquez from South Korea po.
Wow, thank you so much, Ma'am Jennifer. Ooh, hello po, annyeonghaseyo.
So, yun po, na-ship ko na po yung ano, yung parcel ninyo. <laughs>
Pagod na pagod na.
Pagod ako kakaganon sa gym eh. Sabi ko, ba't ayaw gumawa naman ng susi?
Mali pala.
Balik muna ako sa LBC. Pagkatapos ko sa LBC, balik na naman ako sa gym. Wala, ayaw talaga.
Oh, yan na, lima na. Pwede na yan, oh. Yan, di namin yan gagalawin until, ano. So, sa baunan na yung iba natin. And shoutout po kay Ma'am Beverlyn Angko Dagala. Hi, Ma'am Beverlyn ng Lapu-Lapu City.
Oh, Lapu-Lapu City.
Oh, yan, oh. From Lapu-Lapu City. Uy, teka lang. Hingian naman natin ng ano dyan si nanay.
Oh, message, message.
Message si nanay.
Yan.
Happy birthday, Bunso. Kala mo wala kang handa, ha?
<laughs>
Hindi mo alam, nag-uusap-usap na kami. Kaya may handa ka na. Happy birthday and may you
Eh.
Meron kang buko pandan.
have many more birthdays to come.
<laughs>
Yan.
Yun lang.
Oh.
Ano pa? Ay, may hinihintay kami message dyan eh.
Ito na lang, oh.
Hindi ah.
Hindi pa tungkol nga daw sa kanila na yung message mo.
Kanina, ano, may sinasabi si nanay.
Na ano?
Naka-off cam ngayon, wala. <laughs>
Hindi ah, sana ano, ipagpatuloy mo lang yung iyong naumpisahan ninyo ni Melody.
Ah. <laughs> Oh, magme-message naman yung sinabi ni nanay.
Oo. Siyempre kung sino yung binanggit na pangalan, mag-message.
Ah, ako ba? Wait lang. Ikaw pa eh.
Agad pa ako eh. <laughs> Itsura niya.
Bis na.
Oo, para hindi mamaya.
Oo, mamaya.
Mamaya.
Sabihin mo doon sa vlog nila mamaya, abangan nyo na lang po sa Shake Girl Channel. Nag-message po ako doon.
Oo, meron pa rin mamaya.
Oo, ganon. <laughs>
So, ayun.
Ayan na. Ayan na nga.
Ayan na. Ay, so ayun na.
<laughs>
Hindi. Happy birthday, Ann!
Hanay!
Happy birthday, honey.
Oh?
Yak, sige.
Hindi maka, ano eh.
Hindi ah. Wish ko, sana ano, huwag ka na mag-inom!
Hindi pwede yon. Gabanding lang kami.
Hindi na paringgan mo yan.
Joke lang. Hindi.
Wish ko rin kay babe. Happy birthday, babe.
Oh, hindi ko birthday. Nakapula lang ako.
Sana wag ka na rin mag-inom. Charot!
Hindi. Wish ko sana ano, bigyan pa siya ni Lord ng mahabang, mahabang
Ang mahabang buhay.
Sabihin mo agad yan kung ano yung mahaba. Bilisan mo!
<laughs> Bilisan mo!
buhay!
Buhay.
Ano ba?
Ayan. Baka iba kasi maisip ng mga nanonood.
Nakalimutan ko yun.
Tapos, syempre, ano,
Mahabang buhay with me, ganon. Ah!
Sabihin niya, nag-propose ka na.
Tapos, ano?
Ano?
<laughs> Hindi ko na alam.
Tuloy mo lang.
Sige, wag ka na mag-isip kasi hindi naman manonood si Bunso ng aming channel, ng vlog namin. <laughs>
<laughs>
Oy, nanonood yun.
Ano, nanonood pala eh.
Tapos, ano? Sana, ano, habaan niya pa yung pasensya ko. Ay, pasensya niya pala.
Sa iyo.
Sa akin.
<laughs> Ba niya?
At saka, sundin niya pa yung...
Parang winish mo sa sarili mo yun ah.
Girl, tapos, sundin niya pa lahat ng utos ko.
Oo. Sana hindi siya magsawang mag-drive papuntang Calapan. Oo, diba?
Oh. Ano sabi mo, babe?
Sana, palagi niya sundin ang utos ko.
Oh.
Ayun, yun ang ginakwento niya dito, di ba, minsan.
Daw.
Tawang-tawa. Tawang-tawa kami kasi sabi ko, ganyan talaga mga babae. Ako nga. Ay, dada nga ba na, baby, ano nga, baby? Pakain nga, baby, ano, baby. <laughs> Ganon din pala siya. Relate. <laughs> Sabi ni Monique, magkakapatid talaga kayo. <laughs> Baliktad.
Palautos.
Si Monique naman ang tagasunod sa utos naman ni Ito.
<laughs>
Sana hindi siya magbago. Ganun pa din yung pinakita niya nung una.
Ano?
Mahaba. Ay!
Ano?
Uy, humaba.
Magbabago pa yan! <laughs>
Ika nga rito. Ikaw na.
Ako, iba yung napakita ko nung una eh. Pero ganun pa rin naman. Ano lang, bumait pa nga ako ng konti eh.
Oroy!
Oy!
Gawin lima.
Yan, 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 yan. Lagot ka.
Kontra ba siya?
Yun lang. Tapos, nandito lang ako palagi para sa kanya.
Ara.
Charot.
Charot.
Ang daming side comment dito sa mga tabi-tabi.
Kaya nga, ano ba talaga? Gusto niyo ba ako mag-message o hindi?
Ah, si Cha pa, si Cha.
Oh, yeah!
Oh, tsa. Yan, yan, yan.
Best friend niya yan si Jose.
Yan.
Oo, nakakalong pa
Ayan, Cha.
Yan.
dyan si sinong araw.
Cha!
Oh.
Tagahabulan lang yan at tagasipaan, ha?
Ikaw na! Ano? Nag-message ka daw kay Buji. Wala akong maisip.
Uy!
Baka mamaya ka pa, meron siyang tissue. Tsa, hinihintay ka, oh.
Siya, naghintay kami.
Hindi ako?
Uy.
Pahingi ako ng handa mo, yung buko pandan.
Iuwi ko na mamaya.
Ayun na, ayun na ako yun.
Nawala ang mga tao dito. Ba't nandiyan kayo? Ba't napunta kayo dyan?
Init pa naman!
Technique talaga yan eh. Kami naman dati sa salad, sa supot ng yelo. Sa salad. Tapos ilalagay mo lang siya sa lalagyan, tapos mo i-out mo.
Sa Nueva Ecija, kanin naman yung nilalagay sa
Ah, oo. Sa plastic. Tapos ilalagay sa ice box.
plastic. Tapos lagay sa... Oo.
Oo, para yung init niya hindi ano.
Para init niya. Tsaka iwas panis pati.
Para hindi lumamig.
Uy, ikaw, kanina ka pa pa-message ng pa-message sa kanya. Ikaw naman. Bilang ate. Bilang ate.
Ano na lang, ibubuking ko na lang.
Ah.
Yung mag-message.
<laughs>
Booking ko si Buje.
Sa tatlong sumunod sa akin, yung totoo talaga, siya yung pinakamasipag utusan.
Mm.
Nung mga bata kami. Tapos, yan yung katabi ko matulog. Kasi dyan kami dati sa bahay ng Naldo, sa taas. Isang hilera kami doon. Si Justin doon sa dulong-dulo. Tapos si Iping, si Bunso, bago ako. Tapos ano, yan nagturo sa akin magmotor. Siya dalawa ni Iping. Pero si Buji talaga mostly, siya yung maano, masungit ba magturo.
Mm.
Hindi ganyan, kailangan ganito, ganyan, ganyan. Sige, ikaw na maghawak ng manibela. Diba? Tapos, pag overtake ka, kailangan ganito, ganyan. Oh, ano mo muna? Oh, kambyo, ano? Number 1, number 2.
Oo nga pala, no, hinahatid ka niya dati, no, sa Manuot pa, no?
<laughs> Oo, pinagtiyagaan nila ako noon, ay hatid ni Iping na sa Manuot.
Tatlo sila. Tatlo rin sila tricycle.
Tatlo sila. Si Justin naman sa tricycle yon. Siya nang nag-ano sa axe tricycle. Si... Hindi, magkakaiba kasi ang banding namin eh. Kay Buji kasi puro utos ang banding ko dyan. <laughs> Kaya mapasalamat ka sa akin. Na-train ko na siya nung bata pa siya.
Utusan.
<laughs> Utusan. Masipag siya utusan.
Mm.
Tsaka yun, baby baby. So, keep it up. Enjoy the, ano, 24 years of living. Oh, 24, parang kailan lang, no?
Brad, huwag ka maniniwalang pagka bawal uminom. Bawal uminom.
Ay, sa akin, hindi ako nagabawal sa inom. Kasi tayo ang dalawa.
Pwede yun. Huwag ka matakot kayan.
<laughs> Oy, tayo ang dalawa, nagainom dalawa.
<laughs>
<laughs> Tayo lang dalawa. Chill-chill lang, gano'n. Okay lang, basta sila-sila lang magkakapatid, banding, gano'n.
Huh? Hindi, yung inom naman talaga namin dito, ano lang, chill-chill lang talaga.
Kaya sa banda nga.
Okay.
Joke-joke lang po yun. Walang nagapigil sa kanila sa inom.
Minsan, pagka wala na talaga kami magawa dito sa bahay.
Ayan silang tatlo.
Pag nag-inuman po, ang daming produksyon.
Oh, yeah. Anong production na eh?
Production ng kalat.
<laughs>
Nang hugasin.
True.
Ay, nako. Joke lang.
Hindi yan joke.
Ay, hindi yan joke.
Totoo po yan, totoo.
Hindi yan joke. <laughs> Hindi joke.
Ako po yung isa sa buhay na patunay na totoo po yun.
Kasi ikaw naman kasi talaga yung unang-una.
<laughs> Kasama ako dun eh.
Di may music pa tayo?
Hindi. Ang nangyayari kasi, kaya hindi ako nakakapagligpit na.
Ano, girl?
Umaakyat na ako. Agad.
Naiiwan yung dalawa.
Naiiwan yung dalawa.
Yan na talaga.
Po, ilabas mo naman ang sarili mo.
<laughs>
Meron ka sa ngipin.
Okay na akin.
Ay, ang taas pala.
Payag naman kami.
<laughs>
Payag naman. Hindi naman nakita yon. Nagpaliwanag ka pa. Nagre-reklamo ka? Ano yung reklamo niya? Kulang daw, kulang.
Kulang daw. Wala kanin lang kulang.
Yung pala nilalagay sa kanin.
Papuaw ng anong tanghalian.
Hoy, nagkain kayo ng gulay ha?
Kumakain lang, gulay lang. Bawal magkanin.
Ikaw nga din, ngumunguya. Mm?
Nagpatikim eh.
<laughs> Ikaw nga nauna magkanin. Oh.
Kaya nandyan na bababa.
Nagbago ka na nga talaga.
Okay, wait, Sapi.
Kinasundan ka na nga ng, ano, ng sample ng bouquet. Ayaw mo pa maniwala talaga.
Ito, tingnan niya, tingnan niya. Ay, teka lang. Lapit mo dito, zoom mo.
Ah.
Kaya ba? Kaya ba ma-zoom?
Oo.
May sinend po kasi siya sa akin. Yan.
Oh. Oh.
Kita?
Yes.
Tapos nireplyan ko naman siya. Order ka na. <laughs>
Ganyan talaga ang mga lalaki. Pag asawa na, di nag-effort.
Ay, hindi ah. Effort pa rin.
Ganyan ka talaga pala. Hindi pala mga lalaki. Kasi baka ibang lalaki sweet eh.
No comment.
Tatay mo, walang ka-sweet-sweet sa...
<laughs> Tay! Nako, tay, kailangan mo ng ano yan.
Mapanood niya to, mapanood niya to.
Kaya mapanood niya.
Wala nga ka-sweet-sweet sa buhay yon. Diyos ko po.
Ayan. Ay, ilan naman ang anak niyo? <laughs> Siyam.
Sana,
<laughs> 10.
hindi lang ako ang
<laughs> Babe, mag-sweet ka muna sa akin. Ah, so ikaw na yung sweet.
minsan.
Ara, clingy siguro yan. Alam mo na, babe, kung saan ka nagbana, babe.
Oo.
Pero mataas pa rin ang grades.
Silaw. Teka lang.
Ano man ikaw dyan?
Teka lang.
Ano yung yun, Sunkiss?
Oo nga, no? Tapos, ay.
Ayan na.
So, ayan na po. Punta na kami sa bukid ngayon. Wow, naka-outfit ang mother, oh. Wow, ang girlfriend talaga naman.
Ay, wow, ako lang yan?
<laughs> Hindi na aming antok na antok na driver.
Oo, may lipstick na naman ako.
May lipstick. Ay, may filter! Teka lang, ah.
Kaya nga, ano, gulat ako palang pala yung labi.
Okay lang yan. Maganda naman sa sikat ng araw, eh.
You know, may kasama tayo sa likod.
Andiyan si CJ!
CJ! Kaway, kaway.
Na-miss natin si CJ.
Baji!
Ganda lang ngiti, ah. So, hindi na natin papakita siguro yung mga tikim-tikim. Doon na yung bahala na mamaya doon. Siyempre, yung ano lang naman eh, yung luto ni Meloy talaga dyan ang highlight.
Siyempre, makikita nyo na yung ano, yung tikim-tikim dyan sa ano, sa Harabas.
Yung mga Harabas. Yung ano naman, yung sa Buko Panda, wala naman yun. Ano lang yun, <laughs> dessert.
Laro-laro lang yun.
<laughs> Dessert, dessert. Okay, my baby, sa daan. Wait, wait tayo. So, ayan po. Salamat po sa panonood. Yan lang po ang aming simpleng ano, luto-luto sa birthday ni Harabuns.
Yeah, bye-bye.